Oh, ito.
Ba't kasi nagpapalit? Dapat kasi, dapat kasi oldest to youngest. Bakit nagbago-bago kayo? Bahala kayo dyan, sino maghuhugas sa inyo.
Ah, sino na? Sino na maghugas?
Ikaw na nga kasi, Kuya Larsen, pagkatapos ni Ate Lorraine, si Kuya Lawrence, ikaw, ako.
Ah.
Ay,
Nagkapalit nga kasi.
o kaya nga nagkapalit nga.
Kaya nga, una ako, bago si Larsen, bago ikaw, bago si Lorraine. Dahil nagkapalit kami dalawa ni Larsen, ang una na si Larsen, bago ako.
Bakit ganon?
Dapat pagkatapos ni Lorraine, di ba dapat pagkatapos ni Lorraine ako?
Sabi mo kagahapon, ikaw ang una.
Pagkatapos, eh nagkapalit nga kami, kaya si Larsen ang ano, pagkatapos ni Lorraine. Hindi nyo naiintindihan yung sinasabi ko.
Yun na yung pagkakapalit natin niya.
Ay, wait lang. O gano'n, wait lang.
Kaya nga, yun nga yung nagkapalit tayo.
Oy, wait lang. Kasi nga, ang naalala ko, pagkatapos si Kuya Larsen, ako na. Bakit ang nangyari? Pagkatapos si Kuya Larsen, si Ate Lorraine.
Ano sinasabi mo pagkatapos ni Kuya Larsen? Ako na.
Pagkatapos niya maghugas, ako sunod na naghuhugas. Parang nangyari siya na yung ano.
Nagkapalit nga kasi.
Oh, anong connect nun doon?
Hindi mo maintindihan, Chay eh.
E di pag nagugas ako ngayon, sino na
Anong connect nun doon?
Hindi nga eh.
Hindi, sino yung ano?
Hindi mo maintindihan eh, ha?
Ganito.
Ito, ayan. Ito ako. Ito si Larsen. Ito si, ano. Ito ka, ito si Lorraine.
Oh, ba't Ah.
Oh, anong nangyari? Ito, huli si Larsen.
Ah.
Huli si Larsen, ay huli si Lorraine. Tapos ako yung una. Kaya dapat pagkatapos ni Lorraine, ako na. Pero nagkapalit kami ni Larsen. Kaya pagkatapos ni Lorraine, si Larsen na. Bago muna ako, bago ikaw. Kaya nung natapos ako maghugas ng gabi, sumunod ka sa akin bago si Lorraine kahapon.
Ah.
Oh, hindi nyo na naiintindihan. Wala, kailangan nyo pa ng ganito eh. Ang hina ng utak nyo.
E di pagtapos ko, pagtapos ko, ikaw na.
Simple apat lang eh. Oo nga, nagkapalit nga tayo. Ang kulit mo. Kailangan nyo pa ng tsinelas eh.
<laughs> Buti hindi kailangan ng hanger.
Oo, ayos eh.
Pag ako nag-demonstrate niyan, hanger ang gagawin.
Paulit-ulit nung ano, paulit-ulit sila. Tatlo na sila lumalaban sa akin. Hindi pa nila maintindihan. Ang hina ng utak nila eh.
Hindi kasi. Oh, ayun nga yung nangyari. Eh, dat,
Pinapalayo nyo kasi yung usapan eh. Simple lang naman yung mag... Yung, uh, yung apat na daliri nyo, isipin nyo lang yan na tayo yan, no? Tapos pagpalitin nyo lang. Dali-dali lang eh.
eh, dapat yung oldest.
Nagkapalit nga.
Wala na ang oldest to youngest. Wala na nga yun. Unang-una kami dalawa ni Larsen bago kayong dalawang babae.
<laughs> Ah. Dapat kasi talaga sundin nyo na lang yon para hindi kayo magkandalito-lito kasi kung ano yung <laughs> order of uh, birth nyo. <laughs> Sino panganay? Sumunod. Sumunod, sumunod. Ayun dapat ang sinusunod nyo. Mm.
O, ikaw na maghuhugas kay Larsen.
Oh, final answer na si Larsen na maghuhugas. Walang ya eh.